Okay, yo-yo, welcome sa inyong first room, ang Old Manila Room. Dito sa loob ng kwarto, tuturo sa'yo dito ang iba't ibang bagay tungkol sa history ng Pilipinas.
Wow, ang ganda naman po dito.
Excited ka na ba?
Opo!
Okay, it's time for you to play muna dito sa loob ng kwarto. Enjoy! <laughs>
Mabuhay ang Pilipinas! This is the oldest train in the Philippines.
Dito sa Old Manila Room, makikita natin kung paano ang buhay ng mga Pilipino noong panahon ng mga Kastila.
Ito daw po ang ship na dumadala ng spices dito sa Pilipinas. Parang megalodon po ito. Mas malaki pa to kaysa sa akin at saka daddy ko. Taho! Taho!
Bilang bata, kailangan mong malaman kung saan nanggaling yung pagka-Pilipino eh. It's very important for us to learn what is it before para malaman natin kung bakit tayo ganito ngayon. So parang doon pa lang sa pamayanan area, parang nagta-time travel na sila to the past, tas na-experience sila yung iba't ibang bagay.
Sunod naman natin tutuklasin ang karagatan. Dito makikita natin ang mga likas na yamang dagat ng Pilipinas, gaya ng mga isda, kabibe o shells, at mga mangroves na napakahalaga sa ating kapaligiran.
Look up there. See? Ganyan yung mangyayari sa dagat kapag ka nagtapon tayo ng maraming maraming basura.
<gasps>
Diba? So we want to teach kids to save the planet Earth.
Wow! Bottles, plastic, flag. What? Wow! Cans, paper, bags. So dami.
Yes, yung mga yan, nagsastay sila sa ocean ng maraming maraming taon. See the effect? See the effect ng mga plastics. Kaya dito sa Museo Pambata, we want children to know the effects kapag ka nagtatapon tayo ng basura kung saan-saan.
Bilang ang Pilipinas ay sariwa tayo sa iba't ibang yaman eh. Sa kalikasan, sa karagatan, bukod din sa pagtuturo kung ano-ano yung makikita natin sa karagatan, sa kalikasan, at tinuturo din ng Museo Pambata kung paano natin ililigtas o pananatilihing maganda ang ating kapaligiran.
Dito sa Museo Pambata, matututo rin tayo tungkol sa kultura ng mga katutubong grupo dito sa Pilipinas, gaya ng kanilang sining, musika at pagsusulat.
Ta, ti, tu, da, di, du.
So dito, makikita mo yung iba't iba nilang kultura. For example, yung art of weaving o paghahabi, pwede mo siyang subukan.
Wow!
Ang gagawin mo lang, down, up, down, up. Okay? So try mo naman. Yoyo, balita ko, mahilig kang sumayaw at sa mga musika.
Opo.
So this time, ang i-explore naman natin ang iba't ibang katutubo music and instruments.
<gasps>
Dito tayo.
Kuya PJ, ano po ito?
Oh, yan naman ang tinatawag nating gangsa. Usually, ginagamit ang gangsa sa mga selebrasyon, sa mga katutubo o sa iba't ibang ritual ng ating mga kapatid na katutubo.
Wow! Kaya pala magagaling po yung mga tao dito.
Mukhang enjoy na enjoy si Yoyo dito ah.